Morning sa lahat. Ito si MixedFunOFW nagsabi Merry Christmas sa lahat-lahat. Ito, mag-isa ako ngayon. Paano ba ang Christmas dito sa abroad or dito sa Singapore? Okay. Show you around how we celebrate Christmas. Mag-isa lang ako ngayon dahil medyo malayo-layo ng aking bahay. Yun, IKEA. Pupunta ako dyan dahil merong McDonald's. So, iniisip ko mag-McDonald's, K F C. Okay. See you. Pag makapag-isip na ako kung anong gusto kong kainin. See you later. Nag-iba ang aking utak. Gusto kong pumasok dyan sa... Dyan. Kasi may Subway, may K F C, maraming pagpipilian. Meron pang Starbucks. <laughs> Siyempre, dito tayo sa Inn. Yan. Inn. Dito naman tayo ngayon. Uy, ang ganda. nine ninety. two four nine nine. Pero hindi kasya sa akin yan. K F C. Two piece. I-try ko sa baba. Kasi mas maraming. Ayan. Sarap. Ang mahal ng Billabong. Ay, punta tayo sa Pet Lover. Tingin tayo ng regalo kay, kay M J at Caster. Ang cute-cute. Wow, Mala hot pot. Pero pag nag-iisa ka lang, mahirap kumain ng mala. Dito ako. Japanese cuisine. Ang daming pagpipilian. Church store. Ay, ito na lang. Sarap na ito. Oh, ito rin. Ay, may ramen sila. Ito, ramen.
Ano yan? Te- yakitori rice. Oh. Masarap siguro. Ito, natikman ko na pero hindi masyado. Hindi ko masyadong nagustuhan. Ang sarap eh. Ang aking order, fish fillet teriyaki chicken bento. Ito yung fish fillet nila. Ito yung chicken bento. Kaya tignan natin kung masarap. Meron naman silang soup, free soup. Dito po kami mag-celebrate dito sa Singapore ang Christmas. Kanya-kanyang celebration. Tikman natin ang chicken bento. Okay, sarap. Ito naman ang kanyang fish fillet. Sausaw sa mayonnaise. Meron naman siyang pickled vegetables. According kay Google eh, ang chicken bento, kasi lahat na lang may bento, lahat ng mostly ang kanilang recipe ay may bento, doon sa taas lahat bento. Pork bento, katsu bento, scallop bento. Ang ibig sabihin pala niyan is a, a variety of food. Kumbaga is a complete meal sa Japanese. It's crafted in different tastes. So, ibig sabihin na ito, ang bento is complete meal. According kay Google. Oh, meron tayong additional additional information about bento, chicken bento, seaweed chicken bento. It's crafted food in different tastes. Sabi pa ni Google eh, bento daw is a lunchbox with complete meal. Ang miso soup nila. Tapos na. Itong rice nila ay hindi, hindi sushi rice. Japanese rice. Kanya nagina siguro ate. Hmm. Ako.
Two, four. Way out. Ang init-init dito sa labas. Pero pupunta ako sa... May pupuntahan ako. I'll show you when I get there. Pupunta ako dun. Dun sa may overpass na yan. Mag-take ng one nine five. Init. Akin ang bus. Ay, meron yan. Langit dito. Saan nga ba ako pupunta? See how. Lapit na ako sa Marina South Pier. Pupuntahan ko si Merlion na bumubuga ng tubig. Ay, lakad ulit. Tama kaya itong pinuntahan ko ulit? <laughs> Baka may malaking tea ako ulit. Meron na naman akong malaking tea. Siguro. Si Mido, andito ulit siya. Kaya punta ako sa Marina View. Labas sa kabila. Kasi may, may M R T din doon eh. Hindi ka talaga mawawala dito sa Singapore yan. Marina, doon, Marina Central, Mari, Marina View. Oh, so dito ako, Marina View. Okay. Akyat dito. Ang dami kong alay lakad ngayon. Ah, yes! Tama! Doon ako galing. Diyan. Diyan ako galing kanina. So, dito tayo pupunta. Ganda rin dito, oh. Ngayon, ang hanapin natin ay si La Isikan. Dragon na nagbubuga ng water. Hoping na nandito siya. Yan si Mido. Si Dragon na bumubuga ng water. Hindi yata dito. Ayan kita.
Andun siya, oh. Dapat siguro mga ano pa, mga, saan siya? Doon. Siguro mga ilang bus station pa. Lalakarin ko yan. Ay nako, malayo pa. Malayo rin ang aking uuwian. Next time na lang. Ulit, alam ko na kung saan ako pupunta. Ayan, si Mido. Ito, mas malapit yung mga... Nung pumunta kami sa... Nung pumunta kami sa Gardens by the Bay, ayan. Mas malapit na yung mga yan. Yung uh, bahay na orange with white. Si Mido, mas malapit na rin siya sa akin. Thanks everyone for tuning in my channel. Thank you for always supporting me. Oo. Nandito si MixedFunOFW nagsasabing, stay tuned. Nagsasabing God is good. God is love. Spread love. Bye. See you in my next video. Ang ganda ng Marina View. Yan.